Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Nga ngayon, ay fourteen ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Alberto. Kamusta? Si San Alberto ay isinilang sa lungsod ng Parma, Italia noong kalagitnaan ng ikaduwang siglo. Sumali siya sa mga canon regular ng Banal na Krus at itinalaga bilang obispo ng Vercelli noong eleven eighty-five. Ang kanyang reputasyon bilang isang matalino, makatarungan at banal na tao ay mabilis na kumalat sa buong Italia at lampas pa. Noong twelve hundred five, itinalaga siyang patriarka ng Jerusalem, isang prestihiyosong posisyon, ngunit puno rin ng mga hamon dahil sa mga kaguluhang politikal at panrelihiyon sa rehiyon noong panahong iyon. Sa panahon ng kanyang pamumuno, naging kilala siya bilang isang iginagalang na tagapamagitan sa pagitan ng mga magkalabang pangkat, at masigasig siyang nagtrabaho upang isulong ang kapayapaan at pagkakasundo sa loob ng simbahan at sa mga estadong krusada. Kilala rin siya sa pagbuo ng batas ng mga Karmelita, na naging batayan ng orden ng mga Karmelita. Bilang patriarka ng Jerusalem, malaki ang kanyang naging papel sa pag-aayos at pagsasaayos ng buhay monastiko sa rehiyon. Sa kasamaang palad, ang kanyang misyon para sa kapayapaan at pagkakasundo ay nagbunga rin ng mga kaaway. Noong twelve fourteen, pinaslang si San Alberto sa isang prosesyon ng isang taong kanyang pinagalitan dahil sa immoral na asal. Narito ang isang dasal para kay San Alberto. O Diyos, na nagbigay sa iyong simbahan ng mapagkalingang pastol at tagapagtaguyod ng kapayapaan na si San Alberto, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang biyaya na laging hanapin ang pagkakaisa at pagkakasundo sa aming mga buhay. Bigyan mo kami ng inspirasyon na tularan ang kanyang halimbawa ng pananampalataya, karunungan at habag. Naway ang kanyang panalangin ay gumabay sa amin sa aming mga pagsisikap na itaguyod ang kapayapaan at katarungan sa aming paligid at palakasin kami sa mga pagsubok na aming hinaharap. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.